Hello guys, for today's video. So, day ano na tayo ngayon, 8. So, March 8 tayo ngayon. Diyos ko, ang oras dito ay alas 9:30 ng gabi. Ganun ako makakain kasi inuna ko muna. Wala na ako mga hugasan dyan, wala na. Yan na lang, linisan ko na lang yan. Tapos ito na lang yung aking hugasan, yung pinagkainan ko. So, mayroon akong juice, mayroon akong shawarma na hinaluan ng pansit. At mayroon akong apritada, kapuya, oy. Apritada na may itlog, cheese sambusa, makarona, ang kubos, sambusa, at yung ginawa ko kanina na ano to, bread cheese to. So, kain na tayo. Sa mga langga, kakain na tayo. Ang una kong kakainin na itong cheese sambusa. Masarap kaya ito. Ito nga matira, oh. Oh. Naga-crunchy. Tapos ngayon, yung aking makarona. Tikman ko ito. Pakiramdam ko parang maalat ito eh. Di, pag ako nagluto kasi hindi ko na tinitikman. Bahala na maalat, matabang. <laughs> Masarap din pala. <laughs> Mga totoo lang. Pag ako magluto, wala nang tikim-tikim. Basta sinusukat ko na lang sa kutsara yan. Inom muna tayo ng juice. Sinusukat ko muna yan sa kutsara. Ay, ang sarap. Tapos ngayon, ang ipapartner ko dito sa apritada ko ay itong kubos. Ayan, ang daming pagkain, no? Ang daming pagkain pag Ramadan. <laughs> Pero pag hindi Ramadan, gutom-gutom. <laughs> Alam niyo, masarap talaga. Yung mga apritada tapos ipartner niyo kubos, ang sarap. Sa totoo lang. Dalawang klase niluto ko. Apritada chicken, tsaka apritada na kambing. Ah, kalderetang kambing. Wala simo. Walang natira. Walang natira sa apritada ng kambing ko. Simo talaga, as in. Nakita ko kanina, natira na lang mga buto-buto. Yung mga gulay, binabalatan nila. Basta na lang. Mga nanay Ujan, shout out. Pinakakanin ko na ta itong kubos. Diba?
Masarap ito. Alam niyo itong kubos, matabang. As in. Matabang talaga ito. Kaso lang, puro talaga siyang bigas. Ito yung sinaunang bigas noong kapanahunan. Brown rice. Tsaka ang tabang ito, masarap, mabigat sa tiyan, sa totoo lang. Panilap na lang ta di ani. Kain tayo dyan. Sili, oh. Dati sa Pilipinas, nung hindi pa ako nag-abroad, ha, hindi ako kumakain ng sili kahit sibuyas. Dito, masarap pala iulam. <laughs> Masarap iulam yung sili. Sibuyas. Alam mo ba yun? Diba? Diba? Konti na lang. Ay, nako. Sa mga langga, ako magpapaalam na. Ingat kayong lahat dyan. Ingat tayong lahat. At huwag niyong kalimutan magdasal sa ating mahal na Panginoon. At siya lang nakakaalam. Yan. So, ituloy ko na yung aking pagkain.